Ito yung ano, puno na sinasabi ni Papa na Hamurawon.
Ang laki.
Ha? Sige, dipahin mo. Oh. Yakapin mo.
Laki.
Punta natin, lapitan natin.
Ang laki. Isa. Ba?
Sa una, parang hindi malaki, pero malaki yan.
Pero sa laki meron pa.
Laki nga.
Malaki boy.
Oh, ilang dipa?
Dalawa.
Dua.
Laro.
Duduha. Ha? Ito yung ano, gagawin nating panghamba sa gagawin nating bahay.
Gagahimo tira na ba nila?
Gagawin nating pang bahay. Pang ano yun?
Rigi. Harigi.
Bongbong.
Pang hamba.
Bongbong.
Yan, matibay yan. Sige, katukin mo nga. Oh.
Di nandudumog ano? Ano ka dumog yung Hamurawon ng kadak mo? Pili mo rawon. Pili.